Guys, nandito ako sa matataas na building. Dito sa CBD. Galing kami sa office ng ano ito. Ha?
Nagtrabaho ko dyan.
Saan?
Diyan sa baba.
Ang tataas ng building dito.
Oo, nagtrabaho ko dyan.
Anong trabaho? Yan ba yung kay ano? Yan ba yung kay ano ba yun? Sino ba yun yung Pilipinong manager mo ay supervisor?
Ano? Yung lalaki.
Saan na yung sasakyan mo? Naiihi na ako, guys. Walang toilet. Plimer Tower. Ang tataas ng building dito. Gilmore. Ah, Gilmore pala. Akala ko Gilmore Apartment.
I'll work it out. I'll get back to you Monday or Tuesday. Is that alright?
Dito kami nagpark sa ano, sa baba. Oops. Naiihi na ako. Naiihi na ako. Wala ba tayong madaanan na ihian?
Wala.
Teka, guys.
Babalik tayo doon sa dinaanan na ano?
Dito na tayo bababa.
Baba na.
Kaya dito na.
Saan? Mm. Teka muna at ano. Oh, yan na. Wala na. Oops. Maaraw. Oops. Maaraw ay. Saan na tayo? Alisin ko nga muna to. Kasi nag-aano dito sa...
Kumuha ano yun.
Balik na lang. Baka maligaw na tayo. Ito ang City of Wellington. Tinakuri. Parang takuri at Tinakuri Road. Pauwi na guys, tapos na ang meeting. Meeting di Abanse.
Ay. Ano ba itong dinadaanan natin? Motorway din?
Hmm.
Motorway, no?
Karugtong na to nito.
Karugtong motorway.
Makita mo yan, nasa taas tayo.
Ah, oo nga. Kasi diyan na yung baba ng ano,
Yun ang binaba ninyo sa baba tayo nun.
papuntang parliament.
Hmm.
Dahan-dahan lang, mahal ang bilis mo. Huwag kang makipagkarera sa kanila. Ang daming ibon, mahal, oh. Siguro ang daming isda. Oh? Ang daming ibon, guys, sa ano, sa dagat, oh. Ibon. Ah, ano ba tawag yan? Seagull. Ayan, oh. Hindi kita. Oh. Ay, yeah. Luway, luway. Ano ba yan si Shane? Abogado rin? Abogado ng Ito? Abogado yata siya ng Ito, mahal. Siya ang representative dito sa ano, Wellington.
Dati pa, saan ba opisina nila dati? Kasi bagong lipat sila.
Lyall Bay daw eh.
Ha?
Lyall Bay.
Ah, Lyall Bay. Malayo ba yun? Parang naano ko yan sa Sabas, sa Lyall Bay. Traffic na. Eto na guys, so yung dito sa gilid ng ano, ng dagat, ginagawang ano, ginagawang pantalan. Malaking project ng ano, ng pantalan dito sa ano, New Zealand. Ayan o. Oh, ah! Shit! Tara, mahal.
Biglang magpreno eh.
Ayan ka na naman eh.
Pag ganyan, huwag kang magsinisisihin mo ko. Eh, di ko naman sinasadya na mapapreno ko. Preno ka dahil nakapreno yung sa harap.
Ninervyos tuloy ako pag ganyan. Muntik na guys yung puwitan nung ano eh, nung pick up. O, ayan guys yung sinasabi ko, ayan. Pinapalapad yung ano niya, yung dyan sa gilid. Matagal na trabaho pa yun kasi ang daming ano eh. Ang dami nilang tatabunan na dagat, tubig. Nakikita mo ba itong dito? Yung side mirror dito, mahal?
Ang ganda ng langit, oh. Ay, natitiis ko yung ihi ko. Layo pa natin. Sa Lower Hutt pa lang, Stokes Valley pa. 10 minutes pa. 10 minutes ba tayo? Papunta doon. Kaya ang iulam natin ngayon. Meron pa ba yung niluto ko kagabi? Meron pa, no? Ganyan kaganda ang langit dito pag ano, walang ulan, pag mainit, maaliwalas.
Ang dami na namang sasakyan. Mahaba ang traffic sa palikuan. Nakabingwit ka? Eh, tagal mo doon kanina. Walang isda.
High tide kasi. Na high tide na, yung full na high tide.
Punong-puno na.
No, kaya wala ang isda.
Ay, di ba nung namimingwit tayo high tide naman, madami pa rin isda.
Pa high tide yun.
Pa high tide. Meron pa kaya yun ngayon?
Meron.
Yung maraming isdang lumalangoy.
Wala na, wala na. Malamig na eh.
Dati kasi guys, namimingwit kami nung last month yata yun. Ang dami talagang isda. Magsasawa na lang. Wala nang thrill mamingwit kasi nakikita mo na yung isda eh.
Nagtapon nga ako ng apat na isda noon eh.
Hindi mo na kinuha.
Tinapon ko. Kasi hindi walang bumili. Ngayon, yung walks up, iniihaw pala nila at ginagawang tinapay yung kaway.
Pahirapan.
Kaya kailangan nila ng kaway.
Sino nagagawa ng tinapa nun?
Walks up.
Walks up?
Chinese.
Yung doon kay Inay, yung Chinese doon.
Nag-order sa'yo.
Mm.
Ginagawa pa lang. Matagal yung gawing tinapa.
Mm.
Ang lalaki.
Mm. Malaki pati ang ano nun, mga tinik.
Mm.
Siyempre, alisan nila ng tinik yan eh.
Pero ano yun, tsatsagaan yun ng Chinese kasi nakamura na sila eh.
Mm. Mura nga eh.
Laki na ng laki na ng tubo nila doon.
$5 lang. Siguro pag may tinapa, 20 siguro.
Mm. Saan kaya nila binibenta ano?
Yan sa Kingsgate.
Eh,
May kumakain na nag-order.
doon nila tinitinda sa loob ng food court.
Mm.
La. Di ba bawal magdagdag ng ano diyan, ng menu nila?
Hindi, hindi.
Bawal kasi sabi ni Connie yung ano, yung Vietnam ano, fisherman.
Mm.
Kaya sila umalis kasi nga yung dinagdagan yung upa kasi nga 'di ba nagdagdag sila ng mga burger.
Mm.
Yun ang dinagdag na pagkain.
Mm.
Kaya tinaasan yung sahod kaya umalis na lang sila.
Ah,
Bawal daw pala dyan, sabi ni Connie. No, kaya pag nahuli yan sila, anuhin sila yan. Nagtitinda sila ng dagdag na, kung ano daw yung sa kontratang menu, yun lang. Hindi na pwedeng dagdagan.
maraming dinagdag sa ano, Fisherman's Table.
Marami nga, hindi lang yung ano, 'di ba? Hindi lang yung burger. Dinagdagan daw kasi yung ano, yung upa. Kaya umalis na lang. Doon sila sa Australia pala eh. Nag-move sila sa Australia, doon magnenegosyo uli ng ganyan. Lower Hutt.
City ng Lower Hutt. Konting kembot na lang. Stokes Valley Dam. Ito naman, ano naman gagawin dito? Ano kayang gagawin dito, ano?
Yung kalsada yata eh.
Gagawing park?
Patataasin yata.
Ah, dahil sa baha, lalagyan ng ano, flood control. Traffic din sa taas, oh. Tingnan mo, stuck yung ano, oh. O tumigil talaga yung bus. Ah, stuck. Traffic.
Ito na nga guys, hanggang dito na lang po. Pa-like po, subscribe, paki-click na rin po ang notification bell po para updated po kayo sa aking munting vlog. Pa-help po sa aking watch hour. Salamat. Watch hour na lang po. Kailangan ng lola niyo para makamonetize na. Salamat po. God bless sa inyong lahat.